Dear Love, madami na akong naririnig na storya tungkol sa magpinsan na nagkakatuluyan o kaya naman magkakamag-anak na inililihim lang ang pagmamahalan. Sa totoo lang, isa ako sa mga hindi sang-ayon sa ganitong mga relasyon. Napapaisip ako kung bakit naman nila pinipili na magkagusto sa alam naman nilang kadugo nila. Ngunit, totoo yata ang sabi na hindi mo maiintindihan ang isang bagay hanggat hindi sa'yo nangyayari. Kaya sa kwento kong ito, aking napatunayan na posible pala.
Andito na pala ang iyong kaka. Dali, salubungin mo at tulungan mo sa mga gamit.
Okay po, Itay.
Eh, ay pagsalayo pala nitong bahay mo eh. Muntik pa kaming magkaligaw-ligaw ni Ining eh.
Ay, ayan na kasi Cedes. Abay, malaki na pala eh.
Abay oo, dikat sila'y magkasing edad lang ng iyong anak na si Jethro.
Kaya nga, ayos lang gadyan sa kanya na dito muna siya manuluyan sa amin.
Ay ilang beses na ngang umiiyak ka rin si Ining. Wala naman din siyang magagawa at kailangan ko talagang mga ibang bansa.
Makakaasa ka na mga aalagaan namin ni Jessa ang anak mo.
Salamat kuya. Oh, Ining, ikay magmano muna din sa kuya. Ito yung iyong kaka.
Mano po?
Gawa ng Diyos. Kilala mo nag-ampinsan mong si Jethro, Ineng.
Ah, hindi pa po.
Ayan, kayo ay para na magkapatid mula ngayon. Dito ka daw eh hanggang makatapos ka ng kolehiyo. Yung gay, ayos lang sa iyo.
Hirapan nga po ako eh. Mamimiss ko po si Itay.
Huwag kang mag-alala, Ineng, ha? At ikaw na may hindi iba sa amin. Sige na, Jethro. Ihatid mo yan sa kanyang kwarto.
Sige po. Tara, sumunod ka sa akin. Maliit lang tong kwarto mo. Pero maliwalas naman dito. Dito ako nagkukwarto nung bata pa ako.
Salamat kuya.
Kuya ka dyan. Magkaedad nga lang tayo eh. eighteen na ako. Ikaw ba?
<laughs> Oo nga, parehas nga. Hindi mo ba gusto na kuya ang itawag ko sa'yo?
Huwag na no. Tingnan mo. Ang laki-laki mo na. Umiiyak ka pa din.
Hindi kasi ako sanay na wala si Papa eh.
Prinsesang prinsesa ka siguro ng papa mo. Dito, hindi pwedeng hindi ka tutulong kay Itay at Nanay sa bahay ah.
Oo naman. Tutulong naman ako, no?
Dear Love, sa totoo lang, ay naiinis ako sa pinsan kong ito dahil sa tingin ko ay sunod siya sa layaw at mukhang na-spoil ni Tito. Maarte at mapili sa pagkain. Ayaw nang naaarawan kaya minsan ako pa ang inuutosan na bumili kahit ng napkin niya. Napakalaki lang siguro ng pasensya ng mga magulang ko sa kanya. Pero ako, ako ay inis na inis na. Matagal pa rin ang pasukan niya sa kolehiyo. Kaya naaasiwa ako na nakikita ko siya sa loob ng bahay kaya lagi akong nakakulong sa kwarto ko at naglalaro ng mga computer games. Naglalaro ako! Ang kulit! Naglalaro nga ako! Ano ba naman, Cedes?
Dito ako matutulog.
Aba, at dire-diretso ka talaga sa loob ng kwarto ko, senyorita.
Nasira kasi yung electric fan ko. Sabi ni Kakang Jessa, dito daw muna ako matulog.
Ha? Eh, saan ako matutulog?
Sa salas!
Eh, kwarto ko ito eh. Bakit hindi ikaw matulog sa salas?
Eh, malamok kasi doon eh. Sige na, maglaro ka na lang dyan. Ako'y matutulog na. Huwag ka lang gaanong maingay ha.
Nakakainis ka. Alam mo yun?
Matitiis mo ba ako, Jethro? Lalo na sa ganda kong to.
<laughs> Anong maganda? Saan banda naman? Hindi ko alam kung anong pinakain sa'yo ng Kakang Marlon at ganyang kakahangin.
Siguro nga, kung hindi mo lang ako pinsan, panigurado, in love ka na sa akin.
Oy, ang kapal ng mukha mo.
Uy, bakit ka naman namumula ha?
Labas!
<laughs> Ay hindi, dito ako matutulog. Period. Good night.
Buwisit!
<laughs>
Cedes, tahan na.
Hindi ko man lang ho madadalaw ang mamay.
Pasensya ka na, Ineng, ha. At biglaan din ang pagkamatay ng tatay. Mahal din ang pamasahe papuntang Mindoro eh. Kaya maiwan muna kayo ni Jethro dito ha.
Huwag kayong mag-aaway na dalawa ha. Magtulungan kayo sa gawaing bahay.
Ma, okay lang po sa akin na isama niyo yan nang tumahan na. Ayokong kasama yan dito, ubod ng arte.
Jethro, anak, ikaw talaga. Intindihin mo yung pinsan mo ha.
Ay nako ma, ako na lang ang isama niyo tapos iwan na lang siya dito.
Prinsesa Cedes, kain na po kayo ng almusal.
Ewan ko sa'yo.
Sige, kung ayaw mo, ubusin ko tong sinangag.
Kunwari ka pa eh, na hindi ka masaya na nandito ako. Eh halata namang crush mo ko.
Okay ka lang ba? Maarte ka na nga, ambisyosa ka pa. Magpinsan tayo, no? At ako, magkakagusto sa'yo. Asa ka. Baka ikaw ang may gusto sa akin.
Wow ha? Eh bakit naman ako magkakagusto sa'yo eh ang itim-itim mo?
Ang sama ng ugali mo, ha? Maitim din naman ng papa mo.
Mas maitim ka naman kay Papa. Eh para kang ang puwet ng kaldero eh. <laughs> Jethro, puwet ng kaldero. <laughs>
Ha? Ah, ganun na. Ikaw, Cedes, uhugin. Maputi ka nga, palagi ka namang may sipon. Tapos, namumula ang ilong. Mukha kang clown. Alam mo yun?
Ah, ganun ah. Ikaw ah. <laughs>
<laughs> Uy! Uy! <laughs> Uy! Ah, ikaw ah, ikaw ah.
Uy, oh. Ha?
Sige.
Tama. Wait, wait. Tama na, Jethro. <laughs> Nakikiliti ako.
<laughs> Ano?
Da-
Ha? Ano, tigilan mo na ako sa karte mo? Alam mo kung hindi, kikilitiin kita hanggang hindi ka na makahinga.
<laughs> Ikaw ah, gusto mo lang akong yakapin eh.
Huh? Ha?
Sabihin mo lang. Eh, pwede naman.
Ha? No, anong pinagsasabi mo?
<laughs> Ang sabi ko, pwede mo naman akong yakapin kung gusto mo.
<laughs> At bakit naman kita yayakapin?
Kasi gusto mo ko.
Anong gusto ka dyan?
Akala mo ba, hindi ko napapansin yung mga tingin-tingin mo sa akin, Jethro, ah? Wala naman sinakaka dito. Pwede kang maging totoo sa nararamdaman mo.
Oo, oh, wait. Baka nakakalimutan mo na magpinsan tayo.
Oh, bakit naman natin sasabihin sa kanila?
<laughs> Ibig sabihin ba nito na may gusto ka sa akin?
Oo. Jethro, gusto kita. Nahuhulog na nga ako sa'yo eh. Ikaw ba? Kahit katiting ba wala kang nararamdaman para sa akin?
<clears throat> Sa totoo, Cedes, kung hindi <laughs> lamang kita pinsan, ay matagal na kitang niligawan.
<laughs> Yun naman pala eh. Pwede naman maging tayo. Tayo lang ang makakaalam. Ilihim na lang natin to. Okay ba yun?
<sighs> Sigurado ka ba sa pinagsasasabi mo?
Oo naman. Basta simula ngayon, ikaw na ang cousin ko. Kasintahan. <laughs>
Dear Love, dalawang linggo din na wala sina Mama at Papa sa bahay. Para kaming mag-asawa ni Cedes na naglalaro ng bahay-bahayan. Magkatabi kaming matulog at magkayakap. Totoo ang saya na nararamdaman namin ng mga panahong iyon.
Pakiramdam namin ay amin ang mundo. Kung dati ay lagi kami nag-aaway, ngayon naman ay halos langgamin na kami sa tamis ng pakikitungo namin sa isa't isa. Hindi ko maiwasan na hindi mahulog sa aking pinsan dahil siya lang ang aking nakikita at nakakasama. Siya din ang unang nagbigay sa akin ng motibo. Alam ko naman na hindi madali ang ganitong klaseng relasyon. Patago, ngunit hindi ko din kaya na ipagkait sa sarili ko ang saya na nararanasan ko kay Cedes. Tumagal ng apat na taon ang relasyon namin na hindi kami nahuhuli ng mga magulang namin. Parehas na kaming graduate ni Cedes at pinabubukod na siya ng kanyang ama ng bahay dahil kaya naman na daw ni Cedes mamuhay mag-isa. Lalo pat may trabaho na ito sa Maynila. Samantalang ako ay dito lang sa bahay dahil malapit lang naman ako sa aking pinagtatrabuhuan. Ngayon na mas may edad na kami, ay mas lumawak na ang mga kaya naming gawin. Nakakapamasyal na kami sa lugar na wala nakakakilala sa amin. Nakakapaghawak na kami ng kamay. Nahahagkan ko na siya nang hindi natatakot na baka biglang madatnan ni na mama at papa. At nagagawa na din namin ngayon ang matagal na naming gustong gawin. Naririnig ang mga ingay na tanging kaming dalawa lamang ang dapat na makarinig. Ang tagal namin itong itinago at pinag-ingatan hanggang sa...
Kakang Jessa, nahihilo po ako.
Naku, Cedes, huwag ka muna kayang pumasok sa trabaho. Ay naku, Cedes, ano bang nakain mo?
Oh, okay ka lang ba?
Dadalhin ka na namin sa ospital, ha?
Sige ho, Kaka, please. Hirap na hirap po akong huminga.
Cedes, di kayo wala ka namang boyfriend. Anong nangyari sa iyo? Kakasimula mo pa lang ng trabaho, nagpabuntis ka agad.
<laughs>
Oh, sabihin mo! Sinong nakabuntis sa iyo, ha?
Hindi, hindi ko po alam yun, Tay. <laughs> Aray ko.
Anong hindi mo alam? Titra! Titra, bumalik ka!
Ka- kaka? Ba- bakit po?
May nubigay yung si Cedes.
Kaka, uh, wala ho.
Eh, sinong nakabuntis dito?
Itay, Itay, patawarin niyo po ako. Gumimik po ako at may nagawa po akong mali. Patawarin niyo po ako, Itay.
Kawawa yung iluluwal mo kung yan ay lalaking walang ama.
Palaglag mo! Ipalaglag mo at hindi pa naman buo yan.
Huwag ho, kaka!
Anong wag? Hindi ka ba naaawa sa iyong pinsan, Jethro? Nagsisimula pa lang si Cedes sa buhay. May responsibilidad na agad sa buhay at siya lang ang magtataguyod sa batang iyan. Anong gusto mong marinig? Nabuntis sa barang anak ko!
Ayaw ko din ho itong ipalaglag, Itay.
Aba, at napakakulit mong bata ka, ha?
Ayaw, ayaw ko ho, Itay. Mahal ko itong bata.
Hindi pwede! Hindi pwede! Ipalaglag mo yan! Ipalaglag mo yan sa ayaw at sa gusto mo!
Mahal, dito ako matutulog ngayon, ah. Wala ang mga kaka.
Sigurado ka? Baka mahuli nila tayo.
Hindi.
Buntis ka pala.
Hindi ako papayag na ipalaglag ni Itay ang anak natin. Bubuhayin ko siya.
Tutulungan din kita. Huwag kang pumayag na umalis dito, Cedes. Dito ka lang. Mas maaalagaan ka namin at mas mapapanatag ako kapag nandito ka.
Mahal na mahal kita, Jethro. Hindi ko kayang mahiwalay sa'yo.
Mahal na mahal din kita at ang magiging anak natin.
Ang tagal nating itinago to. Itong relasyon natin, pero ngayon na nagbunga na, sa palagay ko, kailangan na natin itong sabihin sa kanila.
Sigurado ka ba? Handa ka ba sa posibilidad na paghiwalayin nila tayo? Sa kung anumang kahihinatnan ng paglantad natin.
Eh, hindi ba tayo pwedeng sumaya, Jethro?
Anong ibig sabihin nito? Bakit kayo magkatabi? Ay hubad baro pa kayong dalawa!
Ay!
Magbihis ka, Cedes. Bilis!
Akin na yung damit ko!
Ano ito, Jethro? Cedes!
Diyos ko! Anong ginawa niyo? Jethro, anak! Buntis yan! Huwag mong sabihin!
Cedes!
Itay! Itay!
Patawarin niyo kami!
Hindi ito totoo! Sana hindi ito totoo!
Tagal nang may relasyon ng dalawang sutil na ito! Hindi niyo alam! Wala sa inyong dalawang nakapansin!
Maniwala ka, hindi namin ito alam!
Ay, pag-usapan muna natin ito, Marlon!
Nakakalimutan na natin ang lahat ng pangyayaring ito! Kayong dalawa! Jethro! Cedes! Sa ayaw at sa gusto nyo, maghihiwalay kayo! Hindi na kayo pwedeng magkita magmula ngayon! Ikaw, Cedes, ha? Sa ayaw at sa gusto mo, ipapalaglag natin yung bastardo sa loob ng tiyan mo! At ikaw, Jethro, huwag na huwag kang magpapakita kay Cedes.
Patawarin mo ako, Marlon. Kasalanan ko ito.
Pagkukulang ko ito.
Hindi. Hindi. Hindi ko kayo dapat sisihin dito. Ang dapat ditong sisihin ay ang dalawang ito na hindi alam ang dapat nilang ikilos. Wala kayong modo. Hindi nyo nirerespeto ang mga sarili nyo.
Itay! Mahal ko po si Jethro!
Hmm.
Inay, Itay, hayaan niyo na po kaming magpasya para sa aming sarili.
Anak, mali ito. Hindi niyo pwedeng ituloy ang kung ano mang namamagitan sa inyo, anak.
Ayaw ko hong mawalay sa mag-ina ko.
Mahal po namin ang isa't isa!
Sinabing tumigil na kayong dalawa.
Habang buhay niyong pagsisisihan, yang resulta ng inyong kahibangan.
Dear Love, isang taon na rin ang nakalipas. Magmula ng araw na iyon, walang araw na hindi ko naisip ang aking mag-ina. Sila mama at papa ay hindi na nabanggit si Tito Marlon. O kaya ay si Cedes. Wala akong balita kung tinuloy ba ni Cedes ang pagbubuntis niya o tuluyan na ngang ipinalaglag ang aking anak. Nagkaroon na rin ako ng nobya, ngunit hindi dahil sa gusto ko. Yun ay para makalimot ako kay Cedes at para na rin maging maayos ang relasyon ko sa aking mga magulang. Si Cedes lang ang babaeng minahal ko ng totoo at buong puso. Ngunit, sabi nga, hindi kami pwedeng magkaroon ng relasyon. Kahit pa ang totoo, ay hanggang ngayon, mahal na mahal ko pa rin siya. At sa palagay ko, tanging siya lang ang babaeng mamahalin ko habang ako ay nabubuhay.
Kailangan pa bang i-memorize yan?
Love Radio.
Basic! <laughs>